Sawa ka na ba sa karne? Subukan mo naman magpaksiw na isda. Simple lang lutuin pero napakasarap nito. Pag ito ang ulam mo, paparami ka ng kain dito. Simulan natin. Hinugasan lang pala natin yung isda. Dalawang beses lang pala natin hinugasan yan mga idol. Depende na lang sa inyo pag kayo magluluto. Konti lang pala lulutuin natin dahil tatlo lang naman tayong kakain. Maghiwa nga lang pala tayo ng sibuyas dyan. Hiniwa lang natin sa gusto nating laki. Hiniwa na rin natin dyan yung kamatis. Ganyan, pabilog-bilog lang pala yung hiwa natin dyan. Depende na lang sa trip nyo mga idol. Sinampiga lang natin yung bawang dyan, tapos sinabay na rin natin yung luya. Hiniwa-hiwa lang natin ng maninipis. Pagkatapos natin hiwain, ay ilagay na natin yung isda natin sa kawali. Pagkatapos natin ikamada ng maayos yan, isunod na rin natin yung mga pansahog natin. Isabay-sabay na natin lahat yan. Luya, bawang, sibuyas, kamatis, siling green, tapos lagyan pa natin ng talong at saka ampalaya na native. Pag nailagay na natin lahat yan mga idol, ilagyan na natin ng suka. Ilagay na din natin yung magic sarap tsaka yung asin. Tansyahin nyo na lang din kung gaano kadami ilalagay nyo. Ilagay na rin natin dyan yung paminta, mga three hundred peraso. <laughs> Tapos lagay natin ng konting tubig, tapos mantika, hindi pala natin napakita sa video. Tapos isalang na natin. Pagsalang natin, itakpan muna natin. Makalipas ang twenty minutes ay luto na ang paksiw na isda natin. Paparami na naman ang kain natin ito mga idol. Taob na naman ang tatlong gatang nito. <laughs> Napakasarap mga idol ng pagkapaksiw nito dahil medyo mapait siya ng konti dahil sa nilagay natin ang ampalaya. Siya, hanggang dito na lang ang ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye.